17 taong nakipagsapalaran si Elaine sa iba't ibang bansa. Mula sa Hong Kong, Dubai hanggang sa Macau, pinasok niya ang pagiging sales lady at domestic helper. Sa kabila ng pagod at pangungulila sa pamilya, isang pangarap lang ang kanyang pinanghahawakan.
Dahil malayo tayo sa mga pamilya, anak, ganon. Then, titiisin yon dahil gusto mong makapag-aral ang anak. So, sa awa ng Diyos, nurse na ngayon. Nagtatrabaho na rin.
Ngayong napagtapos na niya sa pag-aaral ang kanyang anak, pinili na ni Elaine na umuwi sa Pilipinas. At sa kanyang pagbabalik, sinubukan naman niya ang pagnenegosyo para maitaguyod ang sariling kabuhayan kasama ang pamilya.
Nag-graduate na yung anak ko, for good na rin, nag-decide na para gagawa na lang ng mga livelihood namin na alam.
Kaya sa pagdiriwang ng 2025 Month of Overseas Filipinos Migrant Fair sa Baguio City, ibinida ni Elaine kasama ng iba pang mga asosasyon sa Apayao ang kanilang mga produkto sa madla sa isang trade fair. Ilan sa kanilang mga produkto ay bukayo, banana chips at bracelet.
So yung mga associations po na ito, mga partner OFW family circles po natin ito. So every time na may event po kami, tinatawag po namin sila. Sa buong CAR po ito, so buong Cordillera, iba't ibang provinces po. So may mga associations tayo. Binigyan natin sila ng chance to showcase po yung kanilang product. So sa iba't ibang ano po yun, provinces of Cordillera. Yun po.
Isa lamang ang grupo nila Elaine sa 34 na asosasyon mula sa iba't ibang probinsya sa Cordillera ang lumahok sa aktibidad. Paraan daw ito ng pamahalaan para bigyan ng pagkilala ang mga dating OFW.
So, ang Migrant Fair po ay isang activity po ng Interagency Committee on the Celebration of the Month of Overseas Filipinos, which is co-chaired po by the CFO. So, matagal na po namin ginagawa ito annually, but for this year po, dito po namin siya gaganapin sa Baguio. Ito po isang pasasalamat namin sa lahat po ng ating mga overseas Filipinos, ang ating mga bagong bayani ngayon.
Bukod dito, nagkaroon din ng one-stop shop sa iba't ibang serbisyong alok ng mga ahensya ng pamahalaan. Mayroon ding raffle draw para sa mga kapamilya ng mga OFW.
Nakakatulong in a way na may napanalunan kami ng mga gamit, nakakatulong sa aming sa bahay, sa pampamilya. At saka masaya sa feeling kasi nagpapasalamat din kami sa mga government sector na mga gito na nakare-recognize ng mga OFW.
Higit pa sa kasiyahan, dala ng selebrasyon ang pagkilala sa matibay na pundasyon ng mga pamilya at komunidad na itinataguyod ng ating mga OFW. Ron Maranan, RNG News.